Ayan mga kababayan, no? Alam nyo naman ang uh, nangyari kahapon, kagabi, uh, pagka may kulog, kidlat, ulan, lalabasan ng mga mushroom. Yung mushroom na ligaw na tinatawag. Sino po ang nakakaalam or naka-encounter ng ganitong mushroom mga kababayan? May nadaanan kami dito eh. Kaya binalikan namin para bilhin natin kasi mas alam ko masarap ito mga kababayan. Ayan. Ayan o, tignan nyo mga kababayan o. Ayan. Sino nakakaalam nito? Ingat kami. Alam nyo ba yung mushroom na yan? Ayan o, mushroom sa... Ito, mushroom sa ano to eh? Sa... Sa punso ba to?
Opo.
Sa punso. Anong luto dyan, Sam?
Ginisa.
Gisa?
Hmm.
Ano sahog?
Ano, Magic Sarap.
Magic sarap. <laughs> Hello, Nay. Good morning. Saan kuha yan, Nay? Malayo? Sino kumuha?
Ano ko?
Anak nyo? Anong tawag sa mushroom na to?
Kabuti ho, kabuti.
Ah, kabute.
Oo. Sa pulso ho yan.
Ah, sa punso. Sabi ko na nga ba eh, sa punso. Sino kumuha, anak nyo po?
Oo.
Oh. Ba't nyo binibinta?
<chuckles> Ay, wala akong pera eh, <chuckles> pambili ng bigas.
Ha? Ah, pambili bigas.
Ah.
Maganda sana pang ulam nyo na eh.
Oo.
Di ba?
Eh, meron na akong pang-ulam.
Ah, meron na.
Oo.
Problema, bigas.
Oo, problema bigas.
Magkano na binta nyo na eh?
Isang daan ho.
Isang daan isa.
Oo.
Ah, mahal din pala, no?
Puhunan man ho ay buhay yan.
Ha?
Makakuha ng puhunan ay buhay, makakakagat kayo ng ahas.
Ah, buhay ang puhunan bago makuha.
Oo.
Bakit?
Aba'y, masukal ho eh. Masukal.
Ah, sa masukal kinukuha. Ano pangalan ni nanay?
Melba po.
Nanay Melba. Ilan taon na si nanay?
Seventy po.
Oo. Oh, ganun pala yun. <clears throat> Mahirap pala kunin to, Nay.
Oo. Oo, mahirap po.
Sa bundok?
Oo.
Bakit kailangan ng dahon?
Ay, para ho, makuha ho ng mamimili.
Para?
Makati ho yan eh.
Ah, Makati ito?
As, oo, as is ho 'to, as is.
As is?
Oo.
Bakit nilalagyan ng Makati? Para?
Eh, para ho makuha ng mamimili.
Mapansin, ganon?
Oo.
Ano yung pamahiin?
Oo, tama yun.
Taga saan ba si nanay? Ba't marami siyang pamahiin?
Taga rito ho.
Taga rito lang.
Oo.
Kaya pala napansin ko. No? Paano yan? Malayo pa uwian ko na eh. Hindi masisira agad to?
Ay, hindi.
Matibay?
Oo.
Eh, mga kababayan, no? Buhay daw ang puhunan bago makuha ito.
Eh, talaga ang ahas ho,
Oh?
madami hong ahas sa parang.
Maraming ahas.
Oo.
Malayo ba pinagkuhaan sa banda?
Ay malayo ho, sa gubat ho, eh.
Sa gubat.
Oo.
Marami naman sila nakuha.
Malapit din ho.
Malapit lang?
Malayo ho.
Ay, malayo. Anong luto nito na maganda?
Ay, pwede ho yan, eh, lagyan mo ng baboy, pwede yung bulanglang laang, lagyan ng luya, kaya ta tatalupan mo, kakayasan ng pa
Oh? Nay, bilhin ko na lahat. Pwedeng ano, one fifty na lahat.
Ay hindi, two fifty.
Hindi pwede one fifty?
Hindi ho, eh.
one fifty na lang, Nay.
Hindi.
Yung nanay, oh. Mga kababayan, mahal daw ang uh, puhunan kasi buhay daw ang puhunan, kaya one hundred. Tinawaran ko ng one fifty, hindi pwede. Tag, tagsi fifty, hindi pwede?
two fifty ho. Hindi ho pwede.
Hmm.
Magagalit ho yung aking anak.
Magagalit anak nyo.
Oo. Ang suot nga ho isang lata.
Marami ka na ba nabenta, Nay?
Limang limang plato ho yan, eh.
Ah, dalawa na nabenta. Oo. Oh. Sige, Nay. Bakit wala kayong bigas kamo, Nay? Saan ba bahay nyo?
Ayan ho, oh.
Ah, yan.
Ay wala na ho akong kuwan, eh, tagapaghanap buhay, patay na ho mister ko.
Ah, patay na asawa nyo. Ilan anak ni nanay?
Anim po.
Anim. Oo. Ilang taon yung kumuha nito?
Kuwan ho, kwarenta y singko.
Lagi bang kumukuha?
Oho. Araw-araw ho yan, ganitong tagkabuti ho. Yan nangunguha
Ay, anong buwan ang tagkabuti?
Buwan ho ng July hanggang Au August.
So, ganito lang hanap buhay nyo, Nay. Galing.
Yung isa na ay yung mamarang naman ang susunod ho diyan, mamarang.
Ano po yon? Mamarang?
Oh.
Mushroom din yon?
Oho, mushroom.
Kabuti rin yon?
Oho.
Ah, ibig sabihin, iba-iba yung bawat buwan, iba-ibang kabuti ang ano.
Oo. Hindi ho, buwan lang ng August hanggang October.
Oh.
Mamarang ho.
Mamarang. Yung mamarang na yun, mushroom.
Oo, mushroom din ho, mas masarap ho yun.
Ah, mas masarap.
Oho.
Ano pinakamasarap na kabuti na eh?
Eh, masarap din ho 'to, eh, mas masarap ho yung mamarang.
Ah, mas mahal yon.
Ganyan din ho, manda-mandaan din ho, isang plato.
Kaya lang, mahirap kunin, no? Buwis buhay, sabi mo nga eh.
Oo, buhay.
Oo. Buti hindi nakakagat ng ahas yung anak nyo.
Eh, nakabota ho, nakababa salawal tapos nakabota.
Ay, kailangan nakabuta. Tapos may gloves, jacket pa, no? Ay, kasi ang isang problema dyan yung lamok. Baka madengge. Oo. Sige na, bilhin ko na lahat. one fifty, ah.
Ay, hindi ho.
Ikaw naman, ay.
Hindi ho, hindi pwede.
Hindi talaga pwede?
Hindi ho talaga.
Buwis buhay talaga?
Oo, talaga po tatlong daan pa nga ho yan, eh. Eh, kinukuha ko na nga lang sa inyo ng two fifty, eh.
Ba?
Binibigay ko na nga sa inyo ng two fifty, eh, ta tawad na yung singkwenta, eh.
two fifty. Palitan ko na lang ng bigas, Nay.
<laughs>
<laughs> Pera talaga kailangan, no?
Oo.
Mahalaga ang pera. Bakit?
Ay marami hong mabibili ho ng pera.
Oo. Kailangan talaga ni nanay. Sige, nay. Bayaran ko na lang to, nay. Balot mo. Isa-isang balot, nay, no? Hindi pa yan masisira, nay.
Hindi ho.
Mamayang gabi pa ako makauwi. Hindi ba sira ito, nay?
Hindi ho.
Kinain ng manok yata to. Para hindi masira, ayusin natin, no? Paano to lilinisin, nay? Hugasan? Tubig lang.
Kakay tubig ho, kakayasan ng paa.
Ma ah, kakayasan ito.
Oo, alisin niyang putik bago hugasan.
Oo. Alam ko ang sahog nito, nay, ano eh. Papaya.
Oo, pwede.
Tapos luya.
Oo.
Ilaga lang.
Oo.
Luto na. No?
Oh.
Ilan taon na ulit si nanay?
seventy-two, magse-seventy-one na po ako.
Magse seventy-one. Salamat sa Diyos, no? Malakas pa si nanay.
Awa ng Diyos.
Oo. Wala na, ayusin natin para pagdating sa bahay, hindi pa sira. Ay, ito, ang laki na, yo.
Oo.
Sana, nay, ganito lahat.
Ay wala ho, eh, madalang ho mag.
Madalang ganyan. Kasi kahit dalawang piraso lang, sasahog mo lang sa ano yan.
Oo, may bagay. May bagay na.
Oo. Yung mga kasama mo na, yung mga apo mo.
Oo.
Oo, galing.
Pabili nga ho ng ay hindi ho.
Hindi isama yung dahon?
<chuckles>
Hindi. Ayun. Wala na mas malaking plastic na eh. Para pag-isahin ko, wala na.
Wala.
Magkano to, Nay?
two fifty.
two fifty. O, Nay. Tag five hundred isa, Nay. Okay lang? Ayaw mo tag fifty eh. Tag five hundred, okay lang?
Oo.
Ha?
Pwede kayo kayo bahala.
Pwede. <laughs> Ah, nangiti na.
Ay wala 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 ho kayo isusukli?
Wala isusukli, hindi nga eh. five hundred na nga lang eh.
Ay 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 sige ho, salamat po.
Hindi, tag five hundred, okay lang.
Oo. <laughs>
Masaya si nanay pag ginawa ko tag five hundred. Siyempre naman, no.
Oo, siyempre.
Para, para happy na eh. Oh, isa, dalawa. Oh.
Ay, salamat po.
Ha?
<laughs> Salamat po.
Salamat. Walang ano man, nay.
<chuckles> Salamat po ng marami.
Opo. Sa may bigas ako yan, pahingin isang bigas. Pabunot ng bigas na isa. Risky, pabunot ng isa. Oo. Ayan mga kababayan, napangiti na si nanay. Kasi sabi niya mga kababayan, kamagalit na, gino-joke lang kita na tumawad. Ah, sabi ni nanay mga kababayan, ayan.
Pagpasensya mo na yung bigas, Nay.
Sige ho, salamat, maraming salamat po.
Opo, walang ano man, Nay. Ah, gusto ko masaya ka sa araw na ito. Kasi, siyempre, ang hirap magtinda dito. Ang lungkot ni nanay, mga kababayan. At ayon sa kanya, ito lang ang nagsisilbing uh, pinagkakakitaan nila ng...
Oo, mabigyan ho ako ng anak ko ng singkwenta, gaya.
Uh, ah, pag nabenta may singkwenta ka. O ngayon, hindi, ganito yan, Nay. Di ba sabi mo, tagwa one hundred? one, two, three. Yung five hundred, sa'yo na. Kasi baka ipig... hatian pa yung anak mo. Yung anak mo, bayaran mo na lang to. one, two, three hundred.
Salamat.
Ha? <laughs>
Maraming maraming salamat.
Walang ano man, Nay. Gusto mo masaya ka ngayon. No? So, yun ay ibibigay mo.
Opo.
three hundred sa anak mo. Yung one five sa'yo na, tsaka ibigas.
Opo, salamat. Maraming salamat.
Ano masasabi ni nanay? Nakatanggap ng biyaya sa umagang ito.
Maraming maraming po salamat sa mahal na Panginoon Diyos. Binigyan ako ng
Biyaya. Ayan. <laughs> Maraming maraming salamat, Nay. Uh, sana umaba pa ang buhay mo. Kasi mag-isa na si nanay, mga kababayan. Wala na yung kanyang uh, mister. Kailan namatay mister niyo po?
Anim na taon na po.
Ah, six years ago. Okay. Pero sino kasama niyo sa bahay?
Yung anak ko pong bunso, nagtatrabaho po siya sa S M.
Ah, wala pang asawa.
Meron na po, may mga anak po, dalawang anak. Siya ho lang naghahanap buhay.
Hmm. Sige, Nay, basta laban lang. Kumusta na ang buhay-buhay ni nanay? Buti, buti may anak kang kasama sa buhay, no? Maswerte ka pa rin, Nay, kasi marami akong na-encounter na mga ano, mga senior, halos napapabayaan, walang kasamang anak kahit marami silang anak. Kaya maswerte ka pa rin, Nay, kasi marami kang kasamang anak, no? Nga pala, Nay, may video ako dyan. I-upload ko sa YouTube to, okay lang. Ako po si Daddy Frankie. Ayan. <laughs> Maraming maraming salamat, Nay.
Maraming salamat po.
Ingat ka parate. O, sige, Nay. Tabi mo tong bigas mo. Tayo ka, Nay. Mag-hi ka sa camera natin. Ayan. Ano masasabi ni Nanay?
Maraming maraming salamat po. At ako'y biniyayaan ng mahal na Panginoon.
Ay. Opo. Salamat sa Diyos. Yan. God bless po.
Oh, ingat po rin.
So, Nay, dalhin ko na to, ha.
Oo.
Para papaya na lang hahanapin ko.
Opo.
Nasa, saan may papaya dyan, Nay? Bibili rin ako papaya.
Ay, doon no, sa
Ah, meron doon. Okay. Salamat, Nay. God bless. Thank you po. Ayun. Ayan, mga kababayan, no? Oh. Dito nyo malalaman Kung sino talaga laki sa probinsya. Kasi pag hindi ka laking probinsya, hindi mo alam ang pagkain na to. Taas kamay mga kababayan, nakaranas na nito, kumain na nito. No? At kung sino yung mga nakaranas na magkuha sa kagubatan. Ako, naranasan ko po ito. Kaya kung mapansin nyo kanina, unang tingin ko pa lang, sinabi ko na na sa punso, sa puno, ah, sa yung lupa na punso, doon kinukuha tong mga to. At saka mahimala tong mga to kasi pag hindi talaga para sa'yo, kahit dumaan ka na sa lugar na yon, dumaan ka na sa lugar na kinaroroonan nila, pag hindi para sa'yo, hindi mo makikita to kasi mahimala nga to. At pag para sa'yo, para sa'yo talaga doon na nagpapakita ito sa mga taong uh, mababait talaga pag para sa inyo. No? Kaya mga kababayan, uh, naghahanap ako ng papaya. Sino may papaya dyan, iharang nyo na lang. Bibilhin din natin ng tagpa five hundred. Yan! Shoutout mga kababayan, taas kamay sa mga nakatikim na ito, promise. Masarap po ito, basta ilaga mo lang, bagoong, luya, papaya, masarap na. Ayan, at uh, kung gaano nga ba kamahal ito mga kababayan, no? five hundred isang balot. Pero hindi, benta lang ni nanay is one hundred. Eh, mahal na mahal natin yung mga senior, mga lolo't lola. Pre, ito lang pinagkakabuhay nga. Binayaran natin ang tagpa five hundred kada balot. Yun, shout out sa'yo, Nay. Mabuhay ka. And God bless po sa atin lahat. Ayan. Maraming maraming salamat po. May pang-ulam na naman tayo. God bless po and bye-bye.